Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes, or you can type po directly sa Facebook. Give into passion. Ayan po. So, ito, parang ang saya-saya ninyo ngayong araw na to, Earth signs. Ayan. Parang ano ba, hindi nyo masyadong iniisip yung problema ninyo. And nakikita ko yung karamihan sa inyo dito. You are very creative. Sobrang sipag ninyo ngayong araw. Ayan po. So, pwedeng mga good music yung pinapakinggan ninyo. Masasayang music for some of you. Check po natin ano pa ang mensahe para sa iyo, Spirit Guide. Mensahe pa po natin kay Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, and Rising. We have selling out. Ay, pagod na pagod yung iba sa inyo dito. Pagod, pero masaya kayo sa ginagawa ninyo. We have sadness. Oh, meron naman dito nalulungkot. So, tignan natin. We have victim consciousness. Okay. So, yung iba sa inyo dito, pwede nga na dahil sobrang sipag ninyo, Earth signs, medyo inaabuso naman kayo dito ng ibang tao. Okay? So, huwag kayo masyadong maging mabait. Tapos, tamang sipag lang. Yun yung sinasabi sa inyo dito ni Universe. Kasi, pwedeng sabihin natin, pagdating sa trabaho, hindi ba, sobrang sipag ninyo, sa inyo na binigay lahat yung trabaho. So, meron dito, ayun, nakikita ko. Kaya naman nagsisipag talaga kayo. Okay? Kasi parang ayaw nyong maramdaman yung lungkot. So, baka may naho-homesick po dito. Kaya, ayan, kaya parang gusto nyo na lang talaga is magtrabaho ng magtrabaho. Na kahit alam ninyo na inaabuso na kayo dito ng mga iba ninyong ka-workmates, okay lang sa inyo. Basta parang mawala lang ba yung bigat na nararamdaman ninyo. Kaya ayan, magpatugtog po talaga kayo ng magandang music. Yung mapapasayaw kayo, ganyan. Kasi minsan eh, kapag sobrang lungkot ng mga pinapaking, pinapakinggan ninyo, hindi lang minsan, kapag malungkot talaga yung pinapakinggan ninyo, minsan na-absorb nyo po yun. Lalo na yung mga lyrics. Minsan mag-base kayo sa lyrics. Tingnan nyo kung ano yung lyrics ng kanta na pinapakinggan ninyo. So we have all tied up. Ayan nga po, sobrang busy nyo talaga ngayong araw na to. So pwede na, uh, Earth signs is, meron kayo ditong, yung iba sa inyo may mga makakaligtaan kayo dito na sched-, schedule ninyo. Ayan. So may makakompromise dito. Ingat po kayo at tignan nyo po talaga yung schedule ninyo. Baka oo kayo ng oo dito tapos wala na pala kayong time. We have hostilities. Ayan. So tatanggalin ko lang siya. Ano? We have action. Okay. So ayun.
Yung iba nga sa inyo, kilos nga kayo ng kilos dito kasi ayaw ninyong malungkot. Mm-hmm. We have woman holding a heart. Pero kasi nakikita ko kasi, earth signs, yung ginagawa nyo talaga is, some of you have pure love talaga. Yan, kaya parang hindi kayo nanghihinayang talaga or hindi kayo, sabihin natin, um, sabihin natin, hindi kayo nagsisisi. Yun yung nakikita ko dito. Kahit sabihin natin na pagod na pagod ka, na kahit alam mo na inaabuso ka na dito, hindi kayo nagsisisi dun sa effort na binigay ninyo. Yun yung nakikita ko para sa inyo. So, tignan pa po natin. So, tinanggal ko yung cards kasi, ayun, maano na naman tayo. Hindi ko pala siya natanggal kasi. Baka ma-restrict na naman tayo. Tignan natin. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin pagdating sa trabaho? We have Three of Pentacles. So, ayan nga po, busy-busy yung iba sa inyo dito. Pwedeng may dinedemohan kayo, demo. Ayan, pwede rin na parang meron kayong presentation ngayong araw na to. Baka may kausap kayo na client. Tignan natin. So, we have Four of Swords. Pagod na pagod yung iba talaga sa inyo. If you need break, take a break ngayong araw na ito. Earth signs. Tignan natin. So, parang ano ba, uuwi ka ng bahay na talagang pagkadating mo, it's either hindi ka nakakain, matutulog ka na lang. Yung iba din sa inyo, pwedeng masakit yung ulo ninyo. Kasi nga sa sobrang, sobrang dami ninyong ginawa ngayong araw na to. Tignan po natin, Spirit Guide. Pagdating naman po sa negosyo, we have Five of Swords. Ayan yung iba sa inyo, oh. Mag-ingat kayo ha. Yung lagi kong sinasabi sa inyo, payment first or fifty percent down payment. We have two. Ayan, yung iba sa inyo, oh. Huwag na kayo magdalawang isip. Kahit sabihin natin na new client nyo to or matagal nyo ng kliyente to, sundin nyo po yung policy ninyo para hindi kayo mahirapan dito. Kasi yung iba sa inyo, oh, di ba? Selling out, all tied up. Alam mo yung parang hindi ka tumanggap ng ibang orders, hindi ka tumanggap ng ibang client para sa client mo na to, tapos bigla siyang magka-cancel. Kung ayaw nyo sumakit yung ulo ninyo, hingi kayo ng fifty percent down payment pagdating sa client ninyo. Ayan, oh. Kasi, di ba, hindi mo alam kung ano yung pwedeng mangyari. Hindi mo alam kung ano yung takbo ng isip ng client mo. Pwedeng magbago yan anytime, lalo na kung wala kang pinanghahawakan. Yun nga, di ba? Wala kang hawak na bayad niya kahit fifty percent. So, we have Wheel of Fortune. So, kayo dito yung maging wais, earth signs, pagdating sa inyong mga clients. Hindi dapat yung kayo yung naiisahan. Kasi kayo, hindi naman kayo nang iisa, di ba? Kasi pag nagbayad naman talaga at nag-avail ng services ninyo at ng products ninyo, binibigay nyo naman talaga. Kaya lang kasi minsan, di ba, may mga clients na malakas yung trip. Naranasan nyo na ba yan? Magpapareserve ng magpapareserve. Tapos, ah, pwede bang next time ko na lang kuhanin, et cetera, et cetera. So, yun, mahirap, di ba? Kasi hindi iikot yung puhunan ninyo. Tignan po natin pagdating naman sa kaperahan, Spirit Guide. Pagdating sa kaperahan, we have seven. Ayun yung iba sa inyo dito. Ah, naaalala lang ba kayo dito, Earth Signs, kapag may kailangan sa inyo?
Kasi iba sa inyo, ayan o, pwedeng nasasabihan kayong masungit dito ngayon pagdating sa pera ninyo. Kasi po parang umiiwas na kayo dito. Ayan o, tignan mo, binabantayan mo yung pera mo dito. Pwede kasi na nitong mga nakakaraang taon, nakikita ninyo, earth signs na bigay kayo ng bigay ng pera, sustento kayo ng sustento, pero walang nangyayari. So ngayon, nag-iingat na po kayo sa pera ninyo. It's time na talaga na mag-take kayo ng action para hindi masayang yung perang pinaghihirapan ninyo dito. So invest nyo po. Some of you, baka ayan, kung hindi ninyo kayang mag-business, bili kayo ng property, ng lupa. Mm-mm. Kailangan nyong i-invest yung pera ninyo. Kasi nauubos lang siya. Yung iba sa inyo kaya malungkot kayo dito kasi pwedeng yung kinita ninyo nung isang kontrata ninyo, halos walang kinapuntahan, pwedeng sa pagkain lang talaga napunta. Parang alam mo yun, wala kang nakita na napundar mo talaga. Tignan natin, spirit guide para po sa mga single. We have, ayan, yung iba sa inyo. Pwedeng meron kayong nakakausap dito from time to time, pero pwedeng hindi ninyo binibigyan ng enough time. <laughs> Ano? From time to time, pero not enough time yung binibigay ninyo. Ayan. So, medyo ano, nag-iingat kayo dito. Earth signs, yun yung nakikita ko kung meron kayong nakakausap. So, ano lang siya. Um, pwedeng iniiwasan nyo na nga eh. Pwedeng na, ano, na turn off yung iba sa inyo. We have naman po Eight of Cups para sa mga magkarelasyon, mag-live-in partner. So, bakit may nagwo-walk out dito? Okay. So, pwedeng may aalis dito, oh. Ayan, baka ikaw to or yung person mo, pwedeng magtatrabaho na ulit, babalik na sa trabaho niya. Ayan, pwedeng tapos na yung vacation. So, parang ang nakikita ko dito ay back to reality na. Ayan, back to reality. Yung iba sa inyo could be L D R kayo. So, back to reality na ulit. Check natin para sa mga mag-asawa, we have Wheel of Fortune. So, maganda po, oh. Seven, ayan. So, ito, kung meron kayong hinihintay, ayan po, yung iba sa inyo, pwedeng sustento nyo to. <laughs> Ayan. So, ano ba to? Parang budget ninyo for this month. Some of you, pwedeng yan yung hinihintay ninyo. Ayan, pwedeng marireceive nyo na. Or kung ano man tong good news, ayan, marireceive nyo na po. At yung iba sa inyo, uh, pagdating ito sa finances, ayan, pwede. Or sa kontrata for some of you, pwedeng masosolve nyo na yung problem ninyo dito. Or kung may problema kayo ng asawa mo regarding sa lupa, regarding sa bahay, regarding sa mga pinirmahan na kung ano man, ayan po, masosolve nyo na yung problema ninyo. Parang mahanap nyo na ba ngayong araw kung ano ba yung root nung pag-aaway ninyo. So, tignan natin spirit guide. Ano pa po ang mensahe? Keys honoring. So, yung iba sa inyo, ayun, kaya ito, sabi ko nga, may na-turn off dito. Or yung iba sa inyo, parang um, medyo umiiwas kayo. Kasi pwede po na nalaman mo na hindi lang ikaw yung kinakausap ng taong kausap mo.
We have very soon. Pero yung iba sa inyo, ayan o, parang ayaw pang mag-decide. So, merong ditong tao, earth signs, na ayaw niya talagang mag-commit. Hindi siya ready mag-commit. So, ayun, kaya yung iba sa inyo parang iniwasan nyo na. Kasi yung iba po sa inyo ay pwedeng naghahanap talaga kayo dito ng karelasyon, di ba? Pero, ayun, nakita nyo na yung kausap nyo pala ay, you know, parang naglalaro lang siya. Kaya parang tinigilan nyo na. Ayan. So, ang kailangan lang daw dito na kung gusto nyo na may dumating na tao sa buhay ninyo, okay, mag-decide kayo dito. Pero kung, syempre, kung kayo yung lalaki, kayo yung manligaw, di ba? Kayo yung mag-pursue dun sa tao. Kung meron kayong nagugustuhan. Sabi sa'yo dito, clearly decide what you want so that, so that it comes to you now. So, i-attract mo, okay? Attract, do not chase. Lalo na sa mga babae dyan. So, ayan po. Ito yung mga lucky numbers mo. We have number one, twenty-three, five, seventeen, twelve, and forty-four. Maraming maraming salamat po, Earth Signs, and see you again on my next video. Huwag na po kayo malungkot. Ito yung nakikita ko. Oh. Kung sino man dito yung nalulungkot, ayan, makakapag-ipon pa po ulit kayo. Okay, make sure na this year may maiipon talaga kayo, Earth Signs, kasi pwedeng ang dami talagang nasayang na taon sa inyo. So, yan lang po. Ingat kayo always. Bye-bye!